Ang, uy, similuya na talaga ako nito. Grabe namang nilakad-lakad ito. Galing pa akong Davao ba? Naabot na ako dito sa Cebu. Similuya na talaga ako pero kailangan ko man pangitaon yun si Bemax at si Burluloy. Uy, pulo padayo na lang tingali ako. Ang, uy. Similuya na talaga ako. Pahinga muna ako dito, uy. Saan kayong bahay ni Bemax at Burluloy, no? Siminaipit na talaga ako nito. Simikapoy naman si at Bemax, anga ninyo, no? Simi naipit na ako nito. Ang Burluloy, ang, uy. Simi nagkasaag-saag na ako dito sa Cebu, uy. Ang ano, may emergency meeting kami ngayon ba? Emergency meeting, uy. Similuya na ako. Saan na kaya yung mga mananap, uy? Naipit naman ako nito. Malayo pala itong Cebu, no? Oh, malayo, uy. Ah nga, uy. Wala pala akong kasama dito. Nag-usap-usap naman ako sa sarili ko, uy. Balaloy! Ah nga, uy. Baka hindi matuloy yung emergency meeting ngayon. Naubos na emergency lakad ko ba? Ah nga, uy. Ah nga, uy. Nabangga na tuloy ako. Ah nga, uy. Napapagod naman ako, uy. Aw, napagod, uy. Ah nga, uy. Andito lang pa yung mga mananap dito, oh.
Oh, ba't kaya dumating ka man dito sa amin?
Oh, dumating si Kuya Gilo.
Halika kayo dito, uy. Mag-usap-usap tayo dito.
Oh, ba bakit ano bang, ano bang problema mo? Di ba sa Davao ka?
Davao, uy. Galing pa ako. Grabeng nilakad, uy.
Oh, ba't, ba't dumating ka sa Cebu?
Nangasira kasi yung eroplano, nagbinaktas-baktas ako.
Oh. Nagbatas ka lang sa Davao? Ano bang pinunta mo sa amin dito?
Meron kasi tayong emergency meeting.
Emergency.
Emergency meeting.
Anong, mi, mi, ano ba yung meetingan natin?
Ay, hindi na tayo maghisgot niyan kasi si Mi... Si Minalangay na tayo, si
Naluya.
Hmm.
Miluya na ako, eh.
Si Miluya.
Na, naluya.
Luya, uy, kumusta naman kayo, Burluloy, Bemax, oh.
Oh.
Oh, okay lang naman.
Bakit yung tago-tago dyan?
Eh, nanguha lang kami ng graba, oh.
Ano nga kami ng graba?
Nanguha lang kami ng graba.
Akala ko nangalibang kayo.
Hindi, nagkuha kami ng graba.
Hindi, nagkuha lang kami ng graba.
O gani.
Tapos, o di, mapupunta na tayo.
Meron tayong emergency meeting, eh. Si Perilando at si Paribarak naghintay doon.
Oh, emergency, tara, tara.
Naghintay na.
Ah, uy, puntahan natin, uy.
Ah,
Ang ano yun?
Naipit tayo nito.
Na, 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 nalatakdan man ko ninyo.
Mao gani.
Oh, so yun guys. Ah, ah, sana masuportahan si G Y, no?
ah.
G Y.
Kuya Jiway.
Kuya Diway.
Kuya G Y. So, suportahan natin yung page niya. Tapos, uh, mag-ingat sa fake accounts kasi yung followers niya ay
Ah.
eight hundred twenty. Kung ako masayop. Ah, oh.
Ah, eight hundred twenty K na guys. So, ah, ano na, iwas-iwas lang tayo sa mga fake. So yun guys, hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa naman follow nyo si Kuya G Y. Thank you.
Thank you.